Mga ka-sports, breaking news. Grabe, kawawa pala ang lagay ni Justin Brownlee ngayon. Matapos ang ilang linggong pananahimik, lumabas na po ang balita. Hindi pa pala siya fully recovered mula sa kanyang pneumonia na tumama sa kanya bago ang P B A at Gilas training. Dahil dito, naguguluhan ngayon ang S B P kung sino ang ipapalit kung sakaling hindi kayanin ni J B. Dalawa ngayon ang pinagpipilian, is either si Jordan Clarkson o si Ange Kouame. Pero sino nga ba ang mas bagay sa Gilas Pilipinas ngayon? Kung trip mo po ang ganitong content, pay one follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Brownlee ang simbolo ng puso at dedikasyon ng Gilas dahil mula sa SEA Games hanggang Asian Games, siya po ang Mister Reliable ng national team. Pero ngayon may iniindang karamdaman, hirap pa rin siyang bumalik sa dating forma. Ang tanong, pipilitin ba siyang maglaro o magpapahinga muna para tuluyang gumaling? Mga ka-sports, kung experience at offensive firepower ang pag-uusapan, wala talagang tatalo kay Jordan Clarkson. Proven N B A talent, kaya niyang sumabog ng thirty points kahit kalaban ang mga elite defenders. Noong huling World Cup, nakita natin kung gaano kalaki ang tulong niya sa ating national team na Gilas Pilipinas. Pero dahil sa kanyang schedule ng N B A at